Maayong hapon mga kahigalaan ako. Ni ako karon nagsuroy-suroy kay nindot mangod ang panahon karon guys. Nindot jud kaayo. So maaf ni ako. Ni agid ko diri aron lang ni magtan-aw ba sa palibot. Oh, magtan-aw ko sa palibot. Nindot man diri kaayo ba kay gabi i gabi din din ko gabi ni kay ngitngit man di man ako makita so karon nga adlaw so nibalik ko diri so mauni karon nga maglibot-libot lang sa ilibot lang good mo nako oh diri oh diri sus so, kanin guys ato pa diba, guys nandito ko diri ta ayo ba oh di ba nice ka ayo so nya karon gusto ko kay magkapi na food ko oy kinahanglan ka magkapi pod ta ka kay ang kapi kapi is life so magamping lang mo dihang tanan magamping lang di ta kanon ay bisan og na ata sa sa layo diba guys okay ibagan so, ka ang salamat sa inyong tanan sa inyong pagtan sa akong mga video Oh, gusto mo matanaw sa akong mga bayuti? Bayot yung mga bayot Oh, mga bayot. Ma ako. Ni ako there. <laughs> Ang mga bayot Okay. So, thank you guys. Thank you for watching. Okay, salamat kaayo. <laughs>